Magandang araw po sa inyo lahat. Uh, welcome po sa one hundred fifteenth Philippine Independence Day Celebration. Inaanyayahan ko po kayong lahat upang sumuporta sa ating uh, selebrasyon nitong darating na taon, ang one hundred fifteenth Philippine Independence Day Celebration.
Balitang Q, senyales
Welcome po sa PInOC twenty thirteen OATHTAKING Ceremony ngayong hapon. Pero bago po ang lahat, nais kong ipakilala ang aking sarili. Tawagin niyo lang ako sa pangalan Shoni from the Sheraton Doha Hotel and Resort. So isa pong karangalan para sa akin na sa unang pagkakataon ay maging kasapi sa selebrasyon natin sa isang taon sa hundred fifteenth uh, Independence Day uh, celebration. Okay, so bago po natin pagpatuloy, nais natin mag-umpisa ng isang invocation, uh, a prayer to be led by Pastor Kawi for all our Christian.
Sa twenty thirteen, uh, maging successful po tayo under the leadership of Mister Flor, our Ambassador. Panginoon, marami pong salamat sa hapong ito, Panginoon. You said that when two or three gathered in your name, there you are in the midst of us. We thank you, God, na Mister
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Presidente Relacion, mga kawani ng uh, Philippine Embassy, leaders of different organizations, mga committee, mga kaibigan, magandang araw po sa inyo lahat. Narito po tayo ngayon upang uh, ganapin ang oath-taking ceremony na ating gagampanan. Bago po natin umpisahan ang oath-taking, gusto ko po sanang ipaabot sa inyo lahat na hinihingi ko po ang inyong suporta upang maisagawa natin ng maayos at masaya ang darating na twenty thirteen Philippine Independence Day Celebration.
Ang bawat isa sa atin ngayon ay hindi naririto kung wala tayong commitment sa bawat isa. Kaya sana po mananatili itong commitment na ito mula sa umpisa hanggang sa matapos natin ang preparasyon ng ating selebrasyon. Marahil lingid sa inyo na sana sa ganitong oras, ganitong araw ay namamahinga tayo sa ating mga tahanan. Pero bakit nandito tayo ngayon? Upang ayusin ang ating misyon. Misyon na hinihingi ng ating mga kababayan, ang Filipino community po. Ibigay po natin sa kanila ang masaya, maayos na Philippine Independence Day celebration. Maraming salamat po.
Thank you, Shoni. Well, for the first time, at least we have a diff-, uh, different M C in the person of Shoni. At saka, mas maganda rin maki-, ma-, mapapakinggan natin yung boses ng isang babae. <laughs> Well, uh, for this, uh, two thousand thirteen, uh, Philippine Independence Day Organizing Committee, uh, well, I'd like to thank you for really doing a good job, uh, initial job, I, I, I would say, because you have already formed the different committees and, uh, more or less the program, uh, is also being already being set, set no? So, in, uh, two meetings alone, medyo nabuo na ninyo yung lahat <laughs> for, for the two thousand, uh, June two thousand twelve, uh, activities. So, thank you, Flor. Now, before I proceed, I would just like to, uh, introduce to you, uh, I have, I have, uh, actually designated a new, uh, no, not new, but, uh, because the position was vacant, we have a new, uh, we have a cultural officer actually, we have Sandra Richard. Yeah, Richard uh, Radiator is there. Uh, so you will be with us, uh, in our meetings, and your meetings, and, uh, the meetings also of the, uh, different Filipino community organizations. Uh, madali naman po siyang kausapin. Now, Well, I, I, I would like to again and again thank, uh, for the very successful holding of the PInOC two thousand twelve, no? The, uh, Independence Day, uh, celebration two thousand twelve. Well, uh, for the, it was unprecedented. We have actually a receipts of more than five hundred thousand riyals. Uh, and, uh, we also have different activities, and we also, uh, give to different, uh, charitable causes, so that, uh, the success of the Independence Day two thousand twelve celebration, uh, really, uh, the, really was dependent on your wholehearted support. And th-, thank you for that. Now, <clears throat> I would like to assure you, no, of my, uh, of my, uh, support, full support. Again, uh, si Christina, uh, saan ito? Nandito na pala si Christina <laughs> kanina doon. <laughs> uh, is the chairman of the Ways and Means. I just like to, uh, tell you that I'm here, I'm ready, I'm available anytime that you will tell me that, uh, we have a company to talk to, we can sit down, I'm, I'm, I'm there. I will be there. Yun lang, that's, uh, what we did in the last, uh, PInOC with, uh, Fidel and also with, uh, Pastor Tawi here. So I'm there to support. Uh, just tell me who are these companies. And because that is the, uh, ika nga, lifeblood, no, sa ating pong, uh, celebration, the funding, funding support. Now, I don't know about the, uh, bank account, uh, the new bank account. Uh, I don't know. I'm, I'm, sure, I'm, I'm, I'm sorry I've not been privy to the, uh, to the, uh, discussion so far, because I think, uh, Frank was telling us that, uh, you know, it should be transferred to, to.
He accepted he accepted again the same sir.
He accepted. Ah, okay. So thank you. So we have Mark, Mark and, uh, Frank. Uh, thank you. Uh, I think that solved the problems. In the, in the meantime, that we don't, the state of Qatar does not have any, <laughs> any regulation regarding, uh, this kind of, uh, situation that we have, we are in. So we'll have, we'll take that as, uh, our temporary, uh, setup and arrangements. So, uh, thank you once again. And I, for PInOC two thousand thirteen, I would once again, uh, ask, solicit your wholehearted support for the different, uh, uh, chairmen and then, uh, and the different committees, no, of, uh, this year's celebration. So thank you. And
Okay, next, so before the oath-taking takes place, the organization
Okay, could you please uh, raise your right hand and uh, repeat after me. I state your name. Having been designated as your designation, please. Of the PInOC two thousand thirteen, do solemnly swear to abide and uphold the foundation and statute of the Philippine Independence Day Organizing Committee
Of the Philippine Independence Day Organizing Committee
under the auspices of the Philippine Embassy
under the auspices of the Philippine Embassy
to perform my duties and responsibilities
to perform my duties and responsibilities
to the best of my ability and capacities,
to the best of my ability and capacities,
with all my mind and with all my heart,
with all my mind and all my heart,
with the aim in view
with the aim in view
of making the Philippine Independence Day a grand success,
of making the Philippine Independence Day a grand success,
advancing the interests of the Filipino community,
advancing the interests of the Filipino community,
and that I take this pledge
and that I take this pledge
without mental reservation or purpose of evasion.
Without mental reservation or purpose of evasion.
So help me God.
So help me God.
Congratulations. You can, you can sign now with your, with your, with your blood.
Kunin ko to.
Hubarin ko na to? Hubarin ko na, no?
Ito na ako. May hawak na.
Butas sa gitna.
Ito maliliit sa ano to.
Busog pa, sir. Busog pa, sir. Butas dito. Walang tao dito.
Eh, siya ba? Si
Mga malalaking tiyan daw, sarap. Yan.
Susi, ayusin mo ha. Kailangan kita yung mukha namin dyan.
Susi, kita
Eh, siya ba? Siya ba? Tago ang sandwich. Ed, Smell. Eh, De La Cruz, tago ang tatlong sandwich.
Ayan, official yan. Pang isang sulyap yan.
Sulyap. Sige, busin mo pin mo. One, two. Sa pupa, sa
Mga tiyan nyo.
Isa pa, isa pa, isa pa.
First lady.
Ayun. Yung, uy, ayun, ayun. Sa tabi, sa tabi, sa tabi. First lady. Baka masakit tayo.
Pala first lady.
Dalawang first lady. Dalawang first lady dito sa harap.
Dito, dito, dito. Sir, halika sir.
Madam, madam, dito
po, ma'am. Dito po. Dito po, ma'am. Ayos natin.
Kayo,
Sige po, dito, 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 sir. Maliwanag kasi biglang lumit sa gitna eh.
Yun.
Karani ah.
Bilisan mo, ang hirap huminga.
One, two. Baka yung three. Hinihintay namin yung three.
Oy, pwede na. Uh, Ikaw. Hindi, dapat pumilikin ka na doon na ito yung mga tao. Oo, hindi, hindi pa pa, ano na.
Go.
Pa-release.
Kasama ko po ngayon ang ating uh, bagong uh, chairman po, ang overall chairman ng PInOC twenty thirteen, si Ka Flor o Mister Flor Cabrito. Magandang hapon, sir.
Magandang hapon, sir. Kariko.
Okay. Uh, kanina po ay nagkaroon po ng uh, oath-taking at uh, gusto ko lamang po sanang malaman sa ating uh, overall chairman kung ano po ang kanyang uh, nararamdaman ngayon na marami po ang sumuporta at marami po ang uh, lumakda kanina, naglakda kanina ng kanilang taus-pusong pagsuporta dito sa pamunuan po ni uh, Mister Flor Cabrito para po dito sa two thousand thirteen na uh, Independence Day. Ka Flor, ano po ba ang nararamdaman nyo ngayon? At uh, meron po ba kayong gustong sabihin, sa, lalo na po doon sa mga pumunta rito ngayong araw na ito at uh, nagpakita po ng kanilang taus-pusong pagsuporta?
Katulad ng sinabi mo, Kariko, at uh, napakasaya ko ngayon dahil sa dami ng dumalo at uh, sumuporta sa darating nating uh, PInOC twenty thirteen celebration ng uh, ating kaarawan ng kalayaan sa susunod na taon. Napakasaya po ng araw na ito para sa akin dahil sa dumagsa po ang ating mga kababayan para sa suporta na kanilang ibinigay ngayong araw na ito sa PInOC twenty thirteen.
Kasalukuyan pong uh, nagtitipon-tipon ang mga miyembro po ng PInOC two thousand thirteen dahil uh, kanina po ay nagkaroon po sila ng uh, sama-sama o grupong pag-picture uh, dito at uh, ngayon nga po, katatapos lang po nung uh, maramihang uh, picture na ginawa kanina ay uh, Nagkakaroon na po sila ng uh, konting uh, uh, pag, pag-analyze ng mga nangyari noong nakaraang taon sa PINOC two thousand twelve. At uh, makikita niyo po sa background ko, sila Ambassador at ang mga leaders ng PINOC two thousand twelve. At the same time po, ito po yung mga bagong PINOC two thousand thirteen na siyang magtatrabaho at uh, mag-aasikaso na lahat ng magiging programa at uh, para maging successful ang uh, darating na PINOC two thousand thirteen. Kanina po ay uh, nagkaroon po ng uh, maikling uh, pananalita ang ating uh, Pangulo, si Flor Cabrito, at uh, nabanggit nga po niya ang mga uh, summary ng mga pagpaplanong pina, binabalak nila na gagawin sa taon na ito. Uh, nabanggit po dito na ang uh, Sheraton Hotel po, kung saan naging historical na po ang pagdadaos ng uh, two thousand, ng uh, taon-taon ng uh, Independence Day, ay uh, siya pa rin pong ang pinopropose na maging venue for uh, this year uh, Independence Day. Uh, naging uh, masaya po ang lahat at uh, nagbigay po sila ng kanilang uh, taus-pusong pagsuporta at uh, pagbibigay po ng kanilang uh, confirmation na uh, susuporta sa lahat ng mga uh, magiging preparasyon sa taong ito. Uh, yun po ay uh, naganap kanina lamang ang pagpipirma uh, po o ang paglalakda ng kanilang mga signature bilang tanda po ng kanilang uh, taus-pusong pagsuporta sa pamumuno po ni uh, Mister Flor Cabrito. Uh, mula po rito sa pasuguan po ng ating embahada rito sa uh, Qatar, ito po ang inyong kabalikat, Rico de la Rosa, ay buong puso po at uh, maganda na po ang klima ngayon dito sa Qatar, ay nagpapasalamat po uh, sa lahat po na dumalo kanina at uh, dito po namin uh, tatapusin ang uh, konting uh, coverage po na ginawa ng Balitang Q sa katatapos po na oath-taking ng mga pinun- mamumuno para po sa darating na PINOC two thousand thirteen. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bantilan ng Pinoy ay nagbabaga. Sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala. Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa bantilan ng Pinoy ay nagbabaga. Sari-sari mga detalye sa Qatar ilalathala.